Ang komprehensibong gabay na ito ay tumutuklas sa makabagong pambansang paglulunsad ng National Senior Citizens I D N S C System na nagdedetalye ng lahat ng kailangan malaman ng mga nakatatandang may edad anim na pupataas tungkol sa pagpaparehistro, mga benepisyo at proseso ng aplikasyon, mula sa mga requirements sa pagiging karapat-dapat hanggang sa paghahanda ng mga dokumento. Sasamahan namin kayo sa bawat hakbang upang matiyak na ma-access ninyo ang mahalagang programa ng pagkakakilanlan na ito. Kumusta sa lahat at welcome back sa aming channel. Ngayon, dalhan namin kayo ng napakahalagang balita na nakakaapekto sa milyon-milyong senior citizens sa buong bansa. Opisyal nang inilunsad ng gobyerno ang National Senior Citizens I D System na kilala bilang N S C I D. At nandito kami upang ipaliwanag ang lahat ng kailangan ninyong malaman tungkol sa makabagong inisyatibang ito. Bago tayo sumunod sa mga detalye, tiyakin na pinindot ninyo ang subscribe button at i-turn on ang notifications para hindi ninyo malamangan ang aming pinakabagong mga update tungkol sa senior citizen benefits at mga mahahalagang programa ng gobyerno. Kung nakatulong sa inyo ang impormasyong ito, huwag kalimutang mag-thumbs up. Malaking tulong ito sa amin para maabot ang mas maraming seniors na nangangailangan ng mahalagang impormasyong ito. Ang National Senior Citizens I D System ay kumakatawan sa isang mahalagang milestone sa pagkilala at pagsuporta sa aming matatandang populasyon. Ang bagong sistema ng pagkakakilanlan na ito ay naglalayong gawing mas simple ang pag-access sa iba't ibang serbisyo ng gobyerno, mga medical benefits, at mga espesyal na pribilehiyo na nakalaan para sa mga senior citizens. Ang N S C I D ay magsisilbi bilang isang unified pambansang kinikilalang identification card na papalit sa iba't ibang lokal na senior citizen I Ds na ginagamit sa kasalukuyan sa iba't ibang munisipyo at rehiyon. Magsimula tayo sa mga pangunahing dahilan kung bakit napakahusay ng programang ito. Ang N S C ay isang government-issued identification card na espesyal na dinisenyo para sa mga mamamayang may edad anim na pupataas, hindi tulad ng mga nakaraang lokal na senior citizen I Ds. Ang pambansang I D card na ito ay makikilala sa buong bansa, na nag-aalis ng pangangailangang makakuha ang mga seniors ng maraming I Ds kapag nag-access sila ng mga serbisyo sa iba't ibang rehiyon.
Ang card ay may mga enhanced security measures kasama ang biometric data na ginagawang halos imposibleng gayahin at tinitiyak na ang mga benepisyo ay maabot ng tamang mga tumutulong. Isa sa mga pinakamakabuluhang bentahin ng N S C I D ay ang integration nito sa mga digital systems. Ang card ay may kakaibang Q R code at chip na maaaring scan sa iba't ibang establishment, hospital at government offices. Ang tampok na ito ay nagbibigay daan sa mabilis na verification at seamless na pag-access sa senior citizen discounts, priority lanes at ibang mga pribilehiyo. Ang digital integration ay nangangahulugan din na ang mga service providers ay maaaring agad na ma-verify ang authenticity ng I D na binabawasan ng mga kaso ng pandaraya at pang-aabuso. Ang proseso ng pagpaparehistro ay dinisenyo upang maging senior-friendly hangga't maaari na may maramikong pagpipilian para sa aplikasyon. Maaaring pumili ang mga seniors na magparehistro sa mga itinalagang government offices o awtorisadong satellite registration centers o sa pamamagitan ng assisted home registration para sa mga may problema sa mobility. Nagtakda rin ang gobyerno ng mga mobile registration units na bibisita sa iba't ibang komunidad, lalo na sa mga rural areas, upang matiyak na walang eligible na senior citizen na maiiwan. Para magparehistro sa N S C, kailangan ng mga seniors na maghanda ng ilang mahahalagang dokumento. Kasama dito ang valid government-issued I D, patunay ng edad tulad ng birth certificate or passport, patunay ng tirahan at mga kamakailang larawan. Para sa mga maaaring nahihirapang makakuha ng ilang mga dokumento, nagtakda ang gobyerno ng mga alternatibong pamamaraan at mga programa ng tulong upang matulungan ang mga seniors na makumpleto ang kanilang mga aplikasyon. Ang aktwal na proseso ng pagpaparehistro ay nagsasangkot ng ilang hakbang na nagsisimula sa verification ng mga dokumento at personal na impormasyon. Ang biometric data kasama ang fingerprints at facial recognition ay kokolektahin upang matiyak ang seguridad at kakaibahan ng bawat I D. Kasama rin sa registration system ang mga probation para sa mga seniors na may kapansanan o mga nakondisyong pangkalusugan na maaaring makaapekto sa pagkolekta ng biometric data na tinitiyak na lahat ay makakasali sa programa. Isa sa mga pinaka-exciting na aspeto ng N S C I D ay ang komprehensibong hanay ng mga benepisyong na-unlock nito. Ang mga cardholder ay automatikong magiging eligible sa iba't ibang pambansang programa kasama ang mga healthy benefits, transportation, discounts, tax exemptions at priority access sa mga serbisyo ng gobyerno.
Ang I D E ay nagsisilbi din bilang gateway sa mga espesyal na senior citizen programs tulad ng mga wellness initiatives, educational opportunities, at recreational activities na dinisenyo para sa matatandang populasyon. Ang mga healthy benefits na nauugnay sa N S C I D ay particular na kapansin-pansin. Ang mga cardholders ay magkakaroon ng access sa expanded medical services kasama ang regular checkups, preventive care at discounted medications. Ang I D system ay integrated sa mga pangunahing ospital at healthcare providers sa buong bansa. Nagawing mas simple ang proseso ng pag-access sa medical care at tinitiyak na ang mga seniors ay makakatanggap ng atensyon na nararapat sa kanila nang walang hindi kinakailangang bureaucratic delays. Ang mga institusyong pampinansyal sa buong bansa ay nakipag-partner din sa N S. Ang mga transportation benefits na nauugnay sa N S C I D ay kasama ang mga discount sa iba't ibang uri ng public transportation, priority system, at mga espesyal na assistance services. Ang I D E ay makikilala ng lahat ng pangunahing transportation providers kasama ang mga bus, F R at domestic airlines. Ang ilang rehiyon ay nagpakilala pa ng mga dedicated senior citizen transportation services na ma-access gamit ang N S C. Para sa mga nag-aalala tungkol sa privacy at data security, ang N S C I D system ay nagsasama ng state-of-the-art protection measures. Ang lahat ng personal na impormasyon ay encrypted at nakaimbak sa secure government databases na may mahigpit na mga protocol na namamahala sa access at paggamit. Ang regular na security audits at updates ay tinitiyak na ang system ay nananatiling protektado laban sa mga umuusbong na banta habang pinapanatili ang confidentiality ng impormasyon ng mga senior citizens. Nagtakda rin ang gobyerno ng dedicated support system para sa mga alalahanin na nauugnay sa N S C I D, kasama dito ang dalawang daan apatnapu't pitong hotline para sa mga katanungan tungkol sa card, tulong sa mga nawala o nasirang card, at tulong sa pag-access ng mga benepisyo. Maaaring mag-report ang mga senior citizens ng anumang problema na kanilang nakaharap at magkakaroon ng trained staff na handang magbigay ng gabay at solusyon. Ang mga local government units ay may mahalagang papel sa pagpapatupad ng N S C I D system. Sila ay responsable sa pag-coordinate ng mga registration drives, pagbibigay ng tulong sa mga senior sa proseso ng aplikasyon, at pagtitiyak na ang mga lokal na establishment ay sumusunod sa mga regulasyon ng SeniorCitizenBenefits. Maraming munisipyo ang nagtakda ng Senior Citizen Help Desks na espesyal na nakatuon sa mga usaping nauugnay sa N S C I D.
Ang rollout ng N S C I D system ay ipapatupad sa mga yugto upang matiyak ang smooth na implementation at matugunan ang anumang potensyal na mga issue na maaaring lumitaw. Ang unang set yugto ay nakatuon sa mga pangunahing urban areas at unti-unting lumalawak sa mga mas maliliit na lungsod at rural regions. Gayunpaman, ang mga seniors mula sa anumang bahagi ng bansa ay maaari nang simulan ang kanilang proseso ng pagpaparehistro sa anumang otorisadong registration center. Upang gawing mas madali ang transition, pinahintulutan ng gobyerno ang grace period saan ang mga existing local senior citizen I Ds ay mananatiling valid. Binibigyan nito ng sapat na oras ang mga seniors na makakuha ng kanilang N S C I D nang hindi mawawala ang access sa kanilang kasalukuyang mga benepisyo. Gayunpaman, hinihikayat namin ang lahat na magparehistro sa lalong madaling panahon upang masulit ang enhanced benefits at features ng bagong system. Ang mga community organizations at senior citizen associations ay namobilize upang tumulong sa proseso ng pagpaparehistro. Grupa ay tumutuwang sa P C A ng impormasyon, pag-organize ng mga registration drives at pagbibigay ng suporta sa mga seniors na maaring dagang ng dulong sa dokumentasyon o transportasyon sa mga registration centers. Ang kanilang involvement ay tinitiyak na kahit ang pinaka-vulnerable na seniors ay ma-access ang N S C system. Sa hinaharap, ang N S C system ay dinisenyo upang umunlad kasama ng mga nagbabagong pangangailangan ng mga senior citizens. May mga plano ang gobyerno na magpakilala ng mga karagdagang features at benefits batay sa feedback mula sa mga cardholder at stakeholders. Maaaring kasama dito ang integration sa mga emergency response systems, expanded health C services, at bagong partnership sa mga service providers. Ang impact ng N S C I D system ay lumalampas sa individual benefits sa pamamagitan ng paglikha ng komprehensibong database ng mga senior citizens. Mas maiintindihan ng gobyerno ang mga pangangailangan ng matatandang populasyon at makagagawa ng mas targeted na mga programa ng suporta. Ang data-driven approach na ito ay makakatulong na mapabuti ang mga serbisyo at matiyak na ang mga resources ay nakalaan kung saan pinakakailangan. Hinihikayat namin ang lahat ng eligible na senior citizens na samantalahin ang makabagong programang ito. Ang N S C I D ay kumakatawan sa higit pa sa isang identification card. Itang S-access ng malawak na hanay ng mga benepisyo at serbisyong dinisenyo upang mapahusay ang kalidad ng buhay ng aming matatandang populasyon.
Huwag nang maghintay na magparehistro at simulang mag-enjoy ng mga bentahe ng pambansang programang ito. Narito na tayo sa pagtatapos ng aming detalyadong overview ng National Senior Citizens I D System. Tandaan na ibahagi ang impormasyong ito sa anumang senior citizens na kilala ninyo na maaaring makinabang sa programang ito. Kung nakatulong sa inyo ang video na ito, mangyaring mag-thumbs up at mag-subscribe sa aming channel para sa mas maraming updates tungkol sa senior citizen benefits at mga programa. Pindutin ang notification bell upang manatiling updated tungkol sa mga katulad na mahahalagang announcement. Salamat sa pakikinood at makikita namin kayo sa aming susunod na video. Huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa aming channel para sa mas maraming updates tungkol sa senior citizen, benefits at mahalagang programa ng gobyerno. I-click ang notification bell upang manatiling updated tungkol